Hello mga mamis, maaga nga kami pumunta nila Ate Noemi dito sa school nila Kyle. Ano ba naman kasi maaga nga talaga yung uwian nila Iya, tapos sobrang lakas pa nga talaga ng ulan.
Nagkan
Nagkanda basa-basa na nga talaga kami, paano ba naman kasi sinuba nga talaga namin yung malakas na ulan papunta nga dito sa school nila. Pumunta na nga si Ate Noemi kila Ella at Iya, tapos ako dito nga kay Kyle.
la
May mga ibang parents na nga din dito na nagiintay sa labas ng room nila.
Kyle la
Kaklase pa nga sila Kyle, kaya naman dito na nga muna ako sa isang gilid.
lid
Kita na nga ako dyan ni Kyle, kaya naman nagmamadali na nga din talagang magsulat dito.
to
Bilis nga lang sila sa ginawa nila, tapos ito nagdiscuss nga lang din yung teacher nila.
la
Maya-maya nga lang din pinatayo at pinagdasal na nga sila para makauwi na sila. Sa isa na nga din silang lumalabas dahil may mga sundo na nga yung iba.
la
Si Kyle naman na-stuck na nga talaga doon dahil madaming ang tao sa harap niya at hindi nga siya makaalis.
iba les
Nagulat nga siya dahil malakas talaga yung ulan.
lan
Kinuha ko na nga muna yung gamit ni Kyle dyan dahil sa kabilang room nga yung tutor nila. Para nga kako hindi mabasa yung bag niya, ako na yung magdadala pati na rin yung tumbler niya.
la
Isa lang din kasi talaga yung dala kong payong dito.
nya to
Nalikan ko na nga lang talaga si Kyle para nga hindi na rin talaga siya mabasa. Liit lang din kasi yung payong na to, pang isahan lang.
sa lang
Nigay ko na nga kaagad kay Kyle yung payong para naman makapunta na nga siya sa tutor niya. Si Ate Noemi naman, pinasa na nga lang itong si Ella para daw hindi mabasa yung medyas dahil malakas nga talaga yung ulan.
si
Parehas lang din kasi sila ng tutor ni Kyle.
ulan
Kaya naman nakatapak yan, umuwi nga kami kanina kila tatay, tapos yung stepen niya ayaw niyang mabasa dahil baka masira.
Kyle
Kaya naman yung stepen nga na pinamba-basketball na kapatid kong si Bin sinuot niya, tapos ayan natanggal nga talaga kaya nakaapak siya.
ira
Si Iya naman nandito nga sa classroom nila nung kinder siya.
siya siya
Ali, hindi na nga din talaga kami umuwi nito dahil hinintay na nga lang namin si Kyle at si Ella. 5 na nga, kaya naman pumunta na nga kami dito sa pinagchuchuturan nila Kyle.
5 Malakas
Malakas pa din talaga yung ulan at hindi humihinto.
to
Nakikipagdaldalan si Kyle dito sa mga katabi niyang babae, kaya naman kinalabit nga siya ng teacher nila sa tutor.
Juice
Diyos ko po, kahit siguro sinong katabi ni Kyle ay talaga namang nakikipagdaldalan niya. Ali, yung dalawang babae nga nakatabi ni Kyle sa side niya ay kaklase niya.
yan niya
Pagkatapos na nga din ang ginagawa nila, pinauwi na nga at nagpaalam na nga din itong si Kyle.
ay
Ayoko nga talagang mabasa yung pants pati na yung shoes ni Kyle. Kaya naman kahit ayaw niya ang ipasan ko siya, eh napilitan talaga yang si Kyle.
kay
Ano ba naman kasi baka pag nabasa nga, eh mapasma nga yung paa niya.
kay niya
Sabi nga talaga yung timbang ni Kyle dito at pahinto-hinto kami. Diyos ko po. Nung kinabukasan naman, naalala nga ni Kyle na meron pa pala siyang sasagutan na activity.
is
Subject teacher nga nila to, kaya naman ito ginagawa na nga talaga ni Kyle kahit na umaandar itong e-bike at nahihirapan siya. Tulog na nga si Kyle nung pinasa nga tong activities na to kagabi.
siya kaya
Kaya naman ngayon pa nga lang talaga niya ginagawa. Late na nga talaga ako Ako sa meeting nila Kyle at pinaalala niya pa talaga sa akin yan dahil alam niya nga na makakalimutin ako.
wa Ko.
Pero yung meeting naman nila, hindi ko talaga makakalimutan yun.
2
2:30 nga yung start ng meeting nila Kyle pero 3 o'clock nga eh ihahatid pa lang ako ng daddy ni Kyle. Diyos ko. Hindi na nga ako nakapunta sa gym dahil late na nga talaga ako.
Po.
Tapos na din kasi kaya naman pinuntahan ko na nga muna din si Ella at itong si Iya.
Sinabi
Sabi ko nga kay Ella na kapag tapos na nga kaagad sila Kyle ay pupunta nga ako sa room nila.
nila.
Pasama na nga ako dito kay Iya papunta nga sa room ng Kuya Kyle niya.
Marami
Marami na nga ding mga parents dito pagdating namin ni Iya. Yung iba nga hindi ko pa talaga masyadong kakilala.
Iya.
Kaya naman dito na nga lang talaga kami pumwesto ni Iya sa may harap.
Kaya maya
Maya-maya nga pumasok nga si Kyle dito, akala niya nga ay wala pa ako.
ko
Kasi kanina pa daw talaga niya ako iniintay.
ay
Bilis lang din naman yung meeting nila Kyle kaya naman ito tinawag ko na nga kaagad. Paano ba naman kasi eh naglalaro nga dito ng takbuhan.
sobrang
Sobrang pawis na pawis na nga tong si Kyle at uhaw na uhaw na nga daw talaga siya. Paano ba naman kasi wala ngang tigil ang kakatakbo niya.
chinek
Na nga muna rin niya yung ibang gamit niya dito sa bag dahil baka daw mamaya eh nakalimutan niya sa room nila. Munta nga din si Kyle dito sa may tutor nila dahil itatanong niya nga muna daw kung may tutor.
la
Meron daw pero ang sabi niya ay sa Monday na nga lang daw talaga siya magpapatutor.
or
Uwing-uwi na kasi talaga yung si Kyle kaya naman hinayaan ko na nga din pero nung una ayoko pa talaga siyang hindi magchututor.
tor
Tapos nagugutom nga daw siya kaya naman nagpabili nga sa akin dito ng fries with drink.
iniwan
Iwan ko na nga muna din dito saglit si Kyle. Paano ba naman kasi bibili naman ako ng shake ko dahil uhaw na uhaw na din ako.
maya
Maya-maya nga lang iniintay na nga namin ni Kyle dito yung daddy niya.
susun
Sunduin na din kasi kami baka mamaya ay umulan na nga talaga.
ga.
Tawang-tawa nga ako, paano ba naman kasi pinagbaunan ko nga yan ang merienda niya pero gutom na gutom pa din tong si Kyle. Yun lang, thanks for watching. Bye-bye!